Bili muna tayo ng gulay, sayote. Bili muna tayo ng sayote. Sayote muna tayo, gugulayin. Oh, dito muna tayo sa palengke. Bibili tayo ng sayote. Ayan. Sa palengke. Dito na ako sa palengke. <laughs> Si Kuya Rio. Sayote. Sayote, sayote. Maliliit na lang. Piliin natin yung maliliit para malambot. Yan, apat. Apat. Kano yan, Ate Yuli? Apat. Oo. Ito na nga, i-slice na natin yung ating sayoteng nabili para magisa-gisa na. Ano yung sayote? Para igisa na natin. Okay, mga ka-idol, ang dito ng ating sayote. So, hindi ko na pinakita yung ating paggisa dahil hahaba na yung ating video. Kaya, diretsong ano na. Yan. May sabaw na yung ating sayote. So, hintayin na lang natin na lumambot yan. Tapos tikman natin. Pagkatapos natin tikman, so kumain na tayo. Okay na, mga ka-idol. Luto na ang ating ginisang sayote Filipino dish. Yan ang ating Filipino dish, mga ka-idol, na sayote ginisa. Thank you, mga ka-idol.